Good morning, good morning mga ka hog farmers. Andito ako ngayon guys sa aking mga alagang mga makukulit. Papakain po ako sa kanila guys ngayong umaga. Ano bang petsa ngayon? March 22. <clears throat> Yan sila guys. <clears throat> Pinapakain ko na sila guys sa kanilang almusal. So mamaya ko na sila liliguan, paliguan mamayang mga 10. Mga 10 or 9. Ganyan na dapat ko sila paliguan kasi medyo papunta na ng mainit na panahon, mainit na tanghali. So para maging healthy sila at saka palaging hindi mainit yung kanilang katawan. Mamaya papaliguan ko na ito sila. Kasi tapos na silang kumain, so naubos nila yung binigay ko sa kanila na pagkain, yung limit na pagkain sa kanila. Hindi kasi pwedeng sumubra yung pagkain nila guys kasi lumalambot yung kanilang dumi pag sumubra yung kanilang pagkain. Ayun na guys, at maraming salamat po. Good morning once again sa lahat ng mga viewers natin, mga followers. Kung sino pa yung gusto maging makipag pa-follow sa atin, sige, go nang go. Respect agad. Thank you so much and bye-bye.